Ano?
Luglog kita sa tubig eh.
Sino ka ba? Tunay ka bang anak? Ano? Magsalita ka.
Deserve.
Deserve mo. Iwan ka.
Iwan ka.
Mahal ka ba niya?
Mm.
Paano mo nasabi? Wala na siya sa'yo.
Wala naman pake ako sa'yo.
Ganun nga. Pero mahal ka ba niya? Bakit iniwan ka? Ano?
Niiwan ka ko na.
Taray, ang taray-taray mo? Iniwan ka naman ng boyfriend mo? Baby, di uubra. Sa na na na. Love story. I'm sorry. Bakit may ano yung baba mo? Ano nangyari dyan?
Nauntog yung baba ko.
Bakit ang taray-taray mo?
Deserve.
Sino bang pinagtatarayan mo? Deserve, deserve ka ba dyan? Ano? Wala ka bang gagawin? Puro ganyan ka lang, deserve, deserve? Ano ibig sabihin ng deserve? Ha? Ano ibig sabihin ng deserve?
Tatae ako.
<laughs> Bastos ka, tatae ka. Babay na nga, bastos.